Sa maliit na bayan ng Capiz, kilala bilang tahanan ng mga kwento ng kababalaghan at mga multo. Ngunit higit sa lahat, ang pinakakilalang alamat ay ang mga kwento tungkol sa mga aswang. Sa isang liblib na barangay sa Capiz, may isang pamilya na kinatatakutan ng mga tao. Sila ang mga Larena, isang angkan na may likas na kapangyarihan ayon sa mga kwento. Sa unang tingin, sila ay mga ordinaryong mamamayan lamang. Ngunit sa gabi, kapag ang buwan ay naglalaho sa kalangitan, ang ulan ay bumabagsak ng malakas. Nagbabago ang lahat. Ang mga Larena ay kilala sa kanilang pagiging aswang. Sinasabing sa kalaliman ng gubat, may mga ritual silang sinusunod upang maging aswang. Ang kanilang mata ay humahaba at ang kanilang ngipin ay nagsisimula ring kumukit. Kapag sila ay nagiging aswang, kumakalat ang takot sa buong barangay. Isa sa mga pinakatatakutan ay si Aling Shuning Larena. Matanda na siya. Ngunit malakas pa rin ang kanyang kapangyarihan. Sa gabi, lumilipad siya patungo sa kalawakan upang hanapin ang kanyang susunod na biktima. Ang mga mangingisda sa tabing dagat ay kanyang paboritong pinupuntahan. Hindi nila alam kung kailan siya darating. Ngunit ang pagkakaroon ng ambon sa kalangitan ay isang tanda na malapit na si Aling Shuning. Ngunit sa kabila ng takot na idinudulot ng mga Larena, may isang matapang na binata na nagngangalang Juan. Hindi siya naniniwala sa mga kwentong aswang. Sa halip, patuloy siyang naninirahan sa kanilang barangay at itinuturing ang mga Larena bilang mga normal na tao lamang.
Isang gabi, habang si Juan ay pauwi na galing sa pag-aararo sa kanilang bukid, biglang umambon. Agad siyang nag-iwas dahil alam niyang isa itong palatandaan na malapit na ang isang aswang. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-iingat, bigla na lamang sumulpot si Aling Sioning mula sa dilim ng gabi. Tila ba sumasalubong ang hangin sa kanyang pagdating.
Juan,
Bulong ni Aling Sioning.
hindi ka dapat naglalakad mag-isa sa gabi. Maraming aswang dito sa ating bayan.
Ngunit sa halip na takot, nagtaka si Juan. Bakit, Aling Sioning? Kayo ba ay aswang? Ngumiti si Aling Sioning ng mapayapa.
Juan, kami ay mga aswang. Ngunit hindi lahat ng aswang ay masama. Mayroon din kaming puso at damdamin.
Sa gabing yon, nagkaroon ng malalim na usapan sina Juan at Aling Sioning. Nalaman ni Juan ang mga dahilan kung bakit kinakailangan ng mga larena na maging aswang. Tumutulong sila sa mga kapwa nila na nangangailangan at sa pamamagitan ng kanilang kapangyarihan, sila ay tagapagligtas ng bayan laban sa mga masasamang nilalang. Simula noong gabing yon, nagbago ang pananaw ni Juan sa mga aswang. Hindi na siya natatakot sa mga larana. Bagkus ay itinuturing niya silang mga bayani ng bayan. At ang mga kwentong aswang sa Capiz, bagamat nagdudulot ng takot, nagdadala rin ng aral na hindi lahat ng bagay ay tulad ng kanilang itsura sa unang tingin. Sa bawat pag-ulan at sa bawat paglipas ng buwan sa kalangitan, mananatiling buhay ang alamat ng mga aswang sa Capiz. At sa bawat pagsasalaysay, magpapatuloy ang pagbibigay diin sa katotohanan. May kababalaghan sa mundong ito na hindi kayang ipaliwanag ng mga ordinaryong tao.